Wala talagang kadala-dala po itong si Mister Bato dela Rosa. Ayan, umi-eksena po siya ngayon dyan sa ginagawang Senate hearing tungkol nga sa E J K. Pero ang madalas niyang banggitin, nasabi niya rin ito noon pa. Sabi niya, no regrets. Given the chance to do it again, I will do it again. The same approach. Hmm. Sabi naman ng mga netizens, hindi na. Malabo nang mangyari na gawin mo pa uli yan. Dahil, oh, eto ma- ma- matindi ah. Wala naman daw, wala na naman daw uusbong na kasing sama na itong si Digong para ipagawa sa iyo ang mga karumal-dumal na ginawa niyo. Wala nang leader na ganyan or uusbong. Wala nang mauupo sa Malacanang na isang katulad ni Digong or higit pa. Tapos na po ang paghahari-harian ng mga Duterte. So kung iniisip mo, <laughs> Mister Bato dela Rosa, na meron pang magpapagawa sa'yo ng mga kabulastugan at kademonyuhang ito, wala na. Wala na po talaga. Hindi pinagsisisihan, wala pa rin pagsisisi etong si Mister Bato dela Rosa. Hmm. Pinanghahawakan pa rin niya eh, na nasa side niya etong si Digong at akala niya talaga habang buhay na kaya siyang iligtas, na andyan si Digong para sandalan niya. Nako, yung mga ganitong klaseng tao na na, na umasenso or, or naging successful, na luklok sa pwesto dahil uh, nagpagamit sa mga or kay Digong halimbawa, sigurado tayo sa bandang huli kayo po ang pinaka, pinakakawawa. So, yung sinasabi niyo na hindi niyo pinagsisisihan, wala namang wala namang humihiling sa'yo na kayo ay magsisi, humingi ng tawad. Hindi na yan expected ng mga kababayan natin. Dahil yung ginawa niyo pong kademonyuhan, yung ginawa niyo pong kahayupan, hindi po yan magagawa ng mga taong uh, may ability to ask remorse, to remorse, may ability para humingi ng tawad. So una pa lang, bago nyo yan ginawa, alam niyo sa sarili niyo kung gaano kayo kademonyo. Kaya hindi hindi kayo hihingi ng kapatawaran at totoo nga na hindi hindi niyo pagsisisihan lahat yan. Kasalukuyang iniimbestigahan nga na etong si De La Rosa at si Digong sa alegasyon ng crimes against humanity sa International Criminal Court, kung saan libo-libong pinaghihinalaang drug personalities ang naging biktima ng extrajudicial killing. You can't fight a war, especially against the drug personalities, by being decente, by being pa-cute-cute. Hmm. So, yan, yan kasi nasa isip niyo eh. Ang layo naman. Oh, why don't you meet halfway? halfway? Talaga lang, binanggit niyo yung pa-cute-cute. Okay? Pero yung ginawa niyo, sukdulan. Sagad sa buto. Hindi ba't pwede kang mag-meet halfway at tignan mabuti kung uobra yung gitna bago gawin yung extreme act na ginawa niyo? Malala.